Ikakamatay nila.
Malaking katangahan ang ginawa niyong pagtraidor kay Bulan, sapagkat si Bulan ngayon ang magpaparusa sa'yo. Ikaw, Oriang, ha?
Nay!
Ha?
Bitawan mo! Bitawan mo siya!
Bitiwan mo!
Nay! Wala po akong kasalanan!
Kung inaakala mo, ha, na makakaganti ka sa
Mother Ben, ano po gagawin nila kay Aling Oryang?
iyong panganay, ay nagkakamali ka!
Mother Ben!
Si Bulan ngayon ang magpaparusa sa'yo!
Mother Ben, ano po gagawin nila kay Aling Oryang?
Wala.
Kailangan kay Bulan ka magpaliwanag!
Wala silang gagawin sa kanya. Fatima, basta tandaan mo, mahal na mahal kita. Fatima. General! Walang kasalanan si Oriang.
Anong walang kasalanan? Nalalaman ko siya may kasalanan!
Akong nag-traidor, ako nagsumbong sa mga pulis.
Ano? Ikaw?
Tama na!
<laughs> Tama na. Bakit? Eh, natutuwa pa ako sa ginagawa ko.
Bakit kailangan mong maging ganyan kasama?
Masama? Sinong masama? Masama bang paglaruan ng pusa ang dagang nahuli niya?
Hindi tayo mga hayop, mga tao tayo.
Walang pinagkaiba ang tao sa hayop. Kagaya ng walang masama at walang mabuti sa mundong ito. Ang meron lang, yung merong kapangyarihan at yung wala. Yung malakas at yung mahina!